Ang unang-una talaga na advice ko sa mga gusto magnegosyo, pag nagnegosyo talaga kayo, kailangan talaga nakatutok kayo. Kasi ako, base sa experience ko, parang pangatlong take ko na ito eh. Kasi nung una, halos napabayaan ko, hindi ganito kaklik eh. Hindi ganito kaklik ang business ko. Oh, pares din noon. Beef pares, may mami din. Tapos yun nga, naging pabaya ako before. Parang pinagkatiwala ko lang sa mga tao. Nalaman ko na lang na wala na akong puhunan. So pag nag-business talaga kayo, kailangan hands-on kayo. Ngayon, nakatutok ako sa business ko. Kahit na marami akong tao, namomonitor ko lagi lahat. So okay naman, nakakayanan ko. Basta ang advice ko lang sa inyo, monitor lagi sa sales. Ay, importante yung ano, kasi ako wala akong inventory. Ang importante sa akin, kung magkano yung pinuhunan ko ngayong araw na ito, magkano expenses, kailangan yung puhunan ko mabalik, tapos iba pa doon yung papasahod ko sa mga tao. So yun, doon ako nagbabase. Kasi pag hindi nakabalik yung puhunan mo, for example ngayon, naglabas ka ng 20,000, ang bumalik lang sa'yo is 18,000 lang. So negative ka doon. Doon ako nagbabase.